Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Tatlumpu't anim na tao ang nasawi at labing siyam ang sugatan sa India matapos na mahulog sa matarik na bangin ang sinasakyang bus. Batay sa mga opisyal, mahigit sa limampu ang pasahero nang mawala ng kontrol ang driver ng bus at mahulog sa bangin. Hindi pa tukoy ng mga otoridad ang dahilan ng aksidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Prime Minister Narendra Modi at tiniyak ang financial compensation para sa mga pamilya ng biktima.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.